Good morning! Magandang umaga sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. Ngayong araw na to, ang topic natin ay tungkol naman sa mga ready to lay na native chicken at saka mga inahin, pati na rin ang tandang na kasama nila sa bahay nila. Ano ang pagkain nila? Paano mo sila ima-manage? Ibig sabihin, paano mo sila pakakainin? Paano mo sila bubuhayin dyan na matiwasay? Paano ang inumin nila? Lahat pag-uusapan natin. Ang mga ready to lay pullet na kagaya nito ay madali lang na alagaan. Madali lang din na alagaan ang mga inahin na kagaya ng mga yan. Ito, ang mga ito. Balik tayo. So, mula dun sa kiti, commercial feeds, di ba? Na hanggang dun sa ninety-one days nila or sa three months nila. Kahit na native chicken yan, at pwede mo namang pakainin yan ng kahit na ano, kagaya ng iba na pinapakain nila ng kahit ano, yung mga native chicken nila, pinapakain nila ng iba't ibang mga raw materials. Raw materials ang tawag ko doon kasi yung mga pinapakain nilang crack corn, yung mga yellow corn, no? Uh, yung mga binlid, mga materials yan na ano, pwedeng i-incorporate mo doon sa paggawa mo ng feed formulation. Pero hindi gaanong ginagamit lang kasi yung binlid doon. Yellow corn talagang ginagamit. So in short, yung iba't ibang cereal, uh, mga grains, no? Kagaya ng palay, yung bigas, mga binlid, mga yellow corn, tapos yung mga ibang legumes, yung munggo, o kaya iba yung mga vegetables, kagaya ng mga repolyo, mga carrots, ganyan, no? So yung mga yon, hiwa-hiwalay kasi na ipinapakain ng ibang mga farmers, lalo na sa mga liblib na lugar, no? Yung mga uh, hindi masyadong naaabot ng mga kaalaman. So, individual nilang pinapakain ng mga yon. At kahit na nandito sa kabihasnan, ano pa rin, mga, marami pa rin nagpapakain ng ganon. Pero alam nyo ba na kahit mga native chicken yan, kahit na hindi sensitive yan, kahit na kainin lang nila kung ano yung i-offer mo sa kanilang pagkain, ay kailangan din nila ng magandang pagkain para sila ay makapangitlog ng maaga, makapangitlog ng marami, at makapag-hatch ng maganda, mataas ang hatchability nila. Kaya ang mga native chicken ay maigi pa rin na pakainin mo ng commercial feeds. Kasi kung natural lang ang panggagalingan talaga ng pagkain nila, ay mabagal ang pangingitlog nila. At yung hatchability nila, hindi mo rin aasahan na magiging maganda. Kasi hindi nila nakukuha talaga yung kumpletong nutrient requirement nila sa buong maghapon. Unlike kung commercial feeds ang ibibigay mo, ay kumpleto na yon. Susundin mo lang kagaya din ng mula sa kiti na hanggang doon sa paglaki nila ng three months ay makukuha nila lahat yung nutrient requirement nila for the day. Kaya ang mga native chicken na ready to lay, mga inahin at yung tandang ay maigi rin na pakainin mo ng commercial feeds. Integra three thousand ang ipinapakain ko sa mga gagawin kong mga inahin, yung mga ready to lay pullet. Yun ang practice ko. Hindi ko lang alam kung ano ang practice naman ninyo sa mga native chicken ninyo. So yung Integra three thousand, kasi di ba ang indication nun ay older chicken, older na free range chicken ang kakain nun. At dun sa native chicken, pwede rin yun yung Integra three thousand sa kanila. Kaya ako, yung inihahanda kong mangitlog, ready to lay pullet, Integra three thousand pa rin. At nung unang taon ko na nag-alaga ng native chicken, minentain ko na pinakain ng Integra three thousand ang mga yon, yung mga inahin ko. So habang tumatagal, tinitingnan ko pa rin yung mga possibilities na kahit na commercial feeds pa rin ang pakain ko, tinitingnan ko, tinatry ko yung iba. So nagtry ako ng breeder pellet. So pareho lang din ang result. Alam nyo, hindi ako nag-aalala na Integra three thousand ang ipinapakain ko sa mga inahin ko at mga tandang noon, nung una, no? Kasi yung Integra three thousand, kagaya ng sabi ko, di ba dinedevelop niya yung muscles ng manok, pero natitrim down niya yung fats na mabuo dun sa katawan nila. Kaya kahit na Integra three thousand ang ipinapakain ko, ay hindi sila gaanong mataba. Hindi sila gaanong, yung bigat nila na maintain lang nila. Kasi yun din ang role ng Integra three thousand. At ang, ang pangingitlog nila ay maramihan. twelve, fourteen, maano na lang yung, bihira lang yung may ten, no? At yung eight. Karamihan talaga, fourteen, twelve, no? thirteen, mga ganon, eleven. Lumalampas sa sampu. Yung tandang, ganon din, na-maintain niya. Lalo na kasi ang mga native chicken naman ay hindi talaga bumibigat ng todo-todo na kagaya ng broiler. So, okay lang na yung Integra three ang ipinapakain ko nung una. Tapos, yung hatchability, alam nyo, maganda rin kasi ang lalakas ng kiti talaga. Malalakas. Tapos, nitong year lang na to, nag-start lang akong magpakain ng layer crumble nung mga kalahatian na siguro mga April ganyan or May. Nag-start ako na magpakain ng layer crumble kasi ino-observe ko lahat yung commercial feeds na ipinapakain ko. Try ko nga, <laughs> sabi ko. Yung time na yun, uh, April, binenta ko kasi yung tandang ko na native, no? Yung native hulo. So wala nang tandang itong mga inahin ko. Ngayon, sabi ko, pangingitlogin ko na lang muna sila na walang tandang. So, pinakain ko sila ng uh, P B L C or yung Pure Blend Layer Crumble.
na ipinapakain ko doon sa mga Rhode Island Red ko. Okay naman kasi kahit na wala silang tandang ay nangingitlog sila. At ganoon naman talaga ang characteristics kasi ng mga manok. Kahit na wala silang tandang at matured naman sila na pwede na silang mangitlog talaga, ay mangingitlog talaga kahit na, kahit na wala yung tandang. So, yung pure blend layer crumble, yun ang kinakain nila. And then, nung July, pwede nang mag-breed itong Rhode Island Red ko na rooster, ay siya na ang kasama ng mga native chicken ko. At okay naman na kahit na siya ay kumakain ng, ng pure blend, uh, layer crumble. Although, hindi siya nga mangingitlog, no? <laughs> So, nag, nung una nag-alala ako, sabi ko, paano kaya itong tandang na to? Pero, okay naman kasi yung mga napisa na, pra, na product na niya, yun yung mga kiti na una kong ipinapakita sa video, yung mga previous video kong sunod-sunod. Yun yung mga kiti na yun. Yun siya ang may product na nun. Crossbreed na nila ng, ano, ng native hen. At ma-, at maramihan kung mangitlog. Napakaganda kasi, alam nyo, meron lang isang infertile or nadidisgrasya, nalalaglag, pero may kiti. So, ibig sabihin, kahit na P B L C yung kinakain niya, okay lang. Wala namang diferensya. Kasi sinusunod ko yung measurement ng pagkain ng mga native chicken, which is one hundred grams per head per day. Pero ito, itong R I R, pero itong R I R na to ay more than one hundred kasi malakas talagang kumain yan. Nilalaanan ko siya ng at least one hundred twenty grams per head per day. Kaya kung makikita nyo, malulusog lahat, maano sila, masisigla silang lahat, active silang lahat, mula umaga hanggang hapon. At maganda kasi yung mga kiti, parang ito, three weeks pa lang yung kiti niya, yung nandyan sa kabilang brooder. Ngayon, nakapitong itlog na naman. Pangwalo na ito ngayon kung makakapangitlog siya ngayong araw na to. Ibig sabihin, so proven na pag commercial feeds ang ipapakain mo, kahit anong commercial feeds naman yan, no? Lalo na sa mga mag-, malalaking company galing. Kasi pag malaking, sa malaking company tsaka yung mga well-known na company ng feeds, ang panggagalingan ng feeds mo, maganda ang feed formulation na ginawa nila. Kasi meron silang mga sariling nutritionist, meron silang sariling mga vet, ang mga yon. Kaya maganda yung, ah, feed formulation ng mga yon. So kahit na anong commercial feeds, kagaya ng sabi ko sa inyo, kahit anong commercial feeds ang ipakain ninyo. Basta yung, ah, recommended para doon sa mga chicks, and then yung mga grower, at ito nga, yung mga, ah, hen, yung mga older age, no? Hen at saka rooster. Ang inumin nila, kagaya pa rin ng mga kiti ko, na hindi ako naglalagay ng vitamins doon sa inumin nila or mga antibiotic, hindi ako naglalagay.
Yun pa rin, kagaya ng oregano, guava leaves, at saka yung malunggay leaves. Plus kung may barley ako, or barley grass, nilalagyan ko kung may available. So yun lang ay nilalagay ko sa inumin nila at nagpe-plain water sila syempre. So hanggang dito na lang muna. Sana may natutunan na naman kayo dito sa video ito. At yung mga bago, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat sa lahat ng mga nag-share, yung mga nagko-comment. Thank you. Sana pagpalain tayong lahat araw-araw at panatilihing masaya, masigla, at malusog ang ating mga alagang manok. At sana panatilihin tayong malusog at masigla din araw-araw.